At dahil maulan, hinintay muna namin tumuwak ang ulan. At saka, of course, ayan, nagkuha pala ang aking tatay ng dalawang native chicken. So, habang hinihintay namin tumuwak ang ulan, ay magluluto muna kami nitong native chicken na to. Wow, napakasarap nga naman ng native chicken na to. And of course, pagkatapos yan, pinirito din namin itong lechon. Kasi nga, ang sabi nila masarap daw prituhin. So, ayan na nga, syempre, pinirito namin dito sa may kahoy kasi nga nagtipid, <laughs> char. Nagtipid sa gas. So, ayan na nga, pagkatapos niyan, dahil may frozen pa itong lechon, ayan, pinakuluan muna namin dito sa kabila, sa may gas talaga. So, ayan na nga, para makuha din po ang yellow niya, char. So, pagkatapos yan sa
kanya. So, pagkatapos yan ay, ayan na nga, papunta na kami doon sa pag-swimming namin. At ito po yung unang dinadaanan namin. So, ayan, nagulat din po ako sa lugar na to dahil nga two lanes lang po itong lugar na to. But ngayon ay grabe, malawak na po yung daanan. So, apat lanes, four lanes na po talaga. So, ayan, pwede na po talaga hindi na mag-traffic. <laughs> Char, traffic talaga. So, ayan, dahil nga malaki na po yung daanan. So, ayan, medyo okay-okay na po. So, makikita mo na kung ano yung mga nakakasalubong mo, and especially na rin po sa mga aso na hindi na tinatali kasi nga minsan nagka-cause ng mga problema, of course, nang dahil nga sa aso. So, ayan na nga, natutuwa lang ako kasi ang laki ng improvement ang lugar namin dito sa province namin. So, sobrang malaki yung improvement dahil nga lalo na po yung mga daanan, napakaganda nga naman sobra. So, pwedeng-pwede ka na magmotor
at magkaroon din po ng sasakyan. So, ayan na nga, at hanggang dito na lang ang aking mini vlog. And that's all. Bye-bye. God bless everyone.